So, hello. <clears throat> Hello po mga kalabs. Kumusta kayo? Ayan. So, nagluluto po ako ng ano, ng, kumusta kayo? Ayan, nasa bahay lang tayo. So, wala tayong ayos. So, original beauty tayo ngayon. <laughs> Walang makeup. <clears throat> At ayan. So, <clears throat> pasensya na. Nagluluto po ako ngayon ng ano, pansit kasi, um, ano tawag nitong, uso kasi yung flu dito. Ang dami kong friends nga nagkasakit talaga. So, nasa bahay sila, hindi nga sila nakakapunta ng shop daw dahil uh, uh, super ano yung ano nila, yung tawag nitong pakiramdam ba? Pakiramdam. So, ano pala sila mga kalabs, yung uh, puro sila uh, vegetarian yung mga kasamahan ko, yung mga kaibigan ko, yung kasama ko sa Montenegro ba? So, ang gagawin ko is, gagawa tayo ng vegetarian um, pansit. So, ang ilalagay ko dito sa pansit is carrots, tapos may pepper bill tayo, uh, mushrooms yung pinakakarne natin dito. Tapos, mayroon, mayroon akong dadalhan ng, kakain naman ng karne, so mag-ano na lang ako, mag-fry na lang ako ng karne na different, tapos ilagay ko na lang sa taas, kumbaga parang decoration ba. Kasi, um, yung mga fin na mga kasama ko, puro talaga yan sila vegetarian ba. So, <coughs> ayan, um, nag-aano ako, naghihiwa ako ng carrots. Tapos, mayroon tayong cabbage, uh, mayroon din tayong Chinese cabbage. So, wala akong, ay, wala akong ano, wala akong, ang tawag niyan? Yung ano ba? Yung, ano nga ba yung green? <coughs> Beans. Yung green beans. Ano? Green beans ba yan? Basta beans. Yung beans ba? Wala ako noon. Kaya, ang ano lang, ito lang ano, yung tawag nitong uh, carrots at saka ano. Okay lang yan sa kanila kasi basta yung lasa ay pansit. Yan. So, dadalhan ko sila mamaya. Mamaya ko naman to sila dadalhan kasi um, maghahatid ako ng, ay hatid ko ito mamaya sa kanila pag ano, pag um, papunta na ako sa sundo ni Vincent or kaya bago ako mag, hindi pala, pag nagsundo ako kay Vincent pala, hindi pwede. Pero mamaya ko na to ihahatid. O kaya si David din na ang maghahatid nito. So, ayan mga kalabs, uh, yung sa akin, mayroon pa din ako more than three weeks na ito. Uh, hindi alam, <coughs> yung virus na ito ay yung dry cough siya. Yun.
<coughs> Dry cough siya. Tapos, um, talagang patag- matagalan. So, hindi lang ako, ang dami talaga dito ngayon sa Finland. Uso talaga ngayon ang, ang ano, ang, ano, yung, itong ubo, ubo at saka ano, nakasiklib na din ako. And then, pero, ganun din naman, kahit magsiklib ka, wala din kasi, ah, uh, nandito sa bahay, hindi talaga nawawala yung ano. So, nag-decide akong pumasok, pumasok na ako. Pero yung ano lang, yung mild lang yung trabaho ko, yung hindi ako gaanong nag, nag-i-effort or nagpapawis sa trabaho kasi minsan sobrang busy kami sa trabaho. So, so ayun, um, yun ang ano, yun ang ginagawa, ginagawa ko. So, ngayon, free day ko, pero pupa-, papasok ako doon sa tindahan dahil yung anak ko, meron siyang gagawin at uh, uuwi siya ng twelve. So, magluto muna ako nitong pansit. Dadalhan ko din yung anak ko nito kasi paborito din niya ito, itong pansit ba. Paborito din niya ito. So, lutuan ko din siya, syempre, para makakain din siya ng pansit. Ayan. So, yun ang gagawin ko. And then, uh, <clears throat> ayun nga pala mga kalabs, may ikikwento ako sa inyo. So, yung isa may kamit ako mamaya, pero syempre hindi ko siya pwedeng i, ano, i, i-vlog. <coughs> So, yun na nga, ang lungkot talaga ang balita kasi uh, may, <coughs> ano siya, yung tawag nitong uh, nakakalungkot, nakakalungkot talaga. I mean, talagang tumulo talaga yung luha ko kasi um, ano sila, mag-asawa, Pinay siya, then taga dito yung asawa niya. And then, uh, ano ko sila, yung kumari ko sila dahil inaanak ko yung bata nilang babae. Uh, yung bata nila, anak nila, babae, five years old lang. Magpa-five pa lang siya. Uh, <clears throat> inanak ko yung anak nila. So, yun. Uh, yung asawa niyang Finn, nagkaano yun, nagkasakit siya sa, ay, may nasa intestine ba, nagka-problema, yung cancer ba. Tapos, uh, naoperahan yun, and then, nag, nag-ano siya sa lahat ng treatment, tinaanan niya yung treatment, tapos, uh, hindi niya nakayanan yung treatment, mayroon siyang treatment na hindi niya inano, hmm, ginawa ba, pero gumaling, parang kumbaga gumaling na siya, yung parang, pumasok pa nga siya nitong summer ba. Nitong summer, pumasok pa siya ng trabaho. And then, bigla ulit sumakit yung tiyan niya. Uh, yun, inoperahan siya noong October twenty-five ulit. And then, uh, just few days ago, he passed away. Ang lungkot talaga, ang lungkot. So, ngayon, uh, bibisitahin, bibisitahin ko yung kaibigan ko, yung asawa niya, tsaka yung anak. Um, kaya, kaya isa din akong nagluto. Ito ang dahilan kung bakit ako nagluto. Daming dahilan kung bakit ako nagluto nito. Ang daming, ang dami kong Inisip na mapasaya ko man lang sick, mayroon yung mga kaibigan ko mga may, may sakit. Tapos siya din na yun, nawala ng asawang sobrang bata pa, thirty, wala pa yata siyang twenty-nine lang yata siya or thirty-one, parang ganun. So thirty-one lang siya. Ayan. <clears throat> At uh, yun ang nangyari sa kanila. Na, ay, yun ang nangyari ba. Sobrang lungkot talaga kasi syempre uh, <clears throat> yung bata maliit pa. Syempre mamimiss niya yung tatay niya. And then hindi man lang siya nakaabot ng Father's Day nung Sunday. Yung sobrang lungkot talaga. I mean, natouch talaga ako yung ang sakit pakiramdam ng mawala ng kaibigan. Uh, pa, kumbaga kumpare ko siya dahil ano nga, ayun, so, nandito pa siya nung nag fifty years old ako. Nandito pa siya noon. Ano, tawag nitong, uh, umattend pa sila nung kasal ko. Tapos, nakwento pa nga niya sa, ano, nakwento pa nga niya doon sa mga kaibigan ko din yung, yung, ano ba, yung tawag nitong, yung nangyari sa kanya. Open naman siya, wala naman siya, hindi naman niya tinatago yung nararamdaman niya or whatever. Basta, wala siyang, hindi niya tinatago yun. Ayan. So, magdadalang ako habang mag-aano tayo, magigisa tayo nitong ating gulay at saka ano. Ayan. Um, mas marami, maganda kasi pag maraming gulay. Ayan. So, ayun. Um, yun na nga yung tawag nitong nag-pass away siya, and then, um, ang bilis, ang bilis talaga, as in, super bilis. Ang sabi lang ng doktor na wala nang magawa, and then, some days lang. Yun, parang ilang, parang three days lang siguro siya. Yun, tapos wala na talaga. Yung, talagang wala nang magawa. <clears throat> Kasi nagkalat na ba? Mm-mm. Kaya, super, super aggressive yung, <clears throat> ano sa kanya. Yung na, ano sa kanya. So, pag aggressive talaga ang dumalo sa ba, sa katawan mong sakit, ang hirap talaga yun anuhin. Kaya, kaya uh, wag tayong manangapak ng mga tao at wag tayong mang ano nang manghusga ng mga tao kasi hindi din natin alam sa loob, sa kalooban nila. Meron silang dinadamdam or mayroon silang ano, kaya love each other, yan. At um, kung mayroon mang manira sa inyo or or apakan kayo, gulang kayo, huwag niyong pansinin kasi uh, hindi yan nakaka, nakakaano sa health nyo, nakakatulong sa health nyo, totoo talaga yan. So, so ayan, ah, nailagay ko na ito. Mm, daming gulay, ayan. Yan ang gusto, gusto ko talaga pag maraming gulay ang ano, ang pansit. Ayan, pakita ko sa inyo.
Tapos meron pa ako ilalagay niya Chinese cabbage dyan. O, ayan. O, di ba? Ang ano niya, ang healthy niya tingnan. Kaso lang wala akong green kasi wala pala akong Baguio beans. Ayan, nakuha ko din Baguio beans. Wala akong Baguio beans. Ayan. So, ito naman ang ating Chinese cabbage naman ang ating buksan ngayon. Ayan. At ilalagay din natin ang Chinese cabbage. Ayan. So, ayun mga kalabs, ah, magkikita kami mamaya. Hindi ko nga kasi, pag nag-message ako sa kanya, minsan hindi ko talaga alam anong sasabihin ko dahil hindi ko, hindi ko ma-feel kung anong naramdaman niya or, or ano, <clears throat> kahit alam kong alam niya na eh, anytime mawala yung asawa niya. Pero syempre, pag yung ma- maano na yung reality, kagaya nung mama ko, nung namatay yung mama ko, 'di ba? Yung pag naano mo na yung katotohanan, hindi mo na alam ang nararamdaman mo. Yun, yun ang ano. Kahit sabihin mong darating na ang panahon na mawawala din yung mama mo, mawawala din yung alam mong mawawala, pero okay, yung time na nandyan pa, hindi hindi mo nararamdaman yung sakit na ma- mawalan ka ng mama or mawalan ka ng mahal sa buhay. Ayan. <clears throat> So, yun, uh, sabi ko magkita kami. So, ititreat ko siya mamaya. Sa, kakain kami sa labas and then, ayan. So, yun lang ang ano natin, update natin ngayong araw, ngayong ngayong vlog natin na ito na sobrang sobrang nakaka sobrang na, naawa talaga ako sa kanya. Naawa ako sa kanya, pero yun na nga, wala tayong magawa. At uh, Panginoon ang may ano, mayroong ano, tawag nitong power at kung ano, so huwag natin kalimutan manalangin palagi sa Panginoon. Yun na sana ay uh, palaging nasa healthy tayo at uh, gabayan tayo palagi kay ni Lord na na ano, na tawag nitong nasa mabuting kalagayan tayo palagi. So ayan, tapos meron din akong paper bell. So lagyan din ako, lagyan ko din ng paper bell. Ayan. Pero orange din ito. Dapat green ito ano, eh wala din akong green. Ayan, so ah, mag-ano na lang muna tayo, magtiis na lang muna tayo ng ganito. At uh, wala tayo ngayong ano, kasi hindi ako nagpunta ng shop. Kahapon nagpunta ako ng shop, hindi ko naman talaga naisipan itong mag ano, mag <clears throat> magpansit ngayon. Pero sa dami akong message kaninang na ano na yung mga kaibigan ko nasa bahay daw sila dahil ano nga, um, may mga sakit, hindi pumasok. So, sabi ko, isusurprise ako sila at dadalhan ko sila ng pansit. Ayan, lagyan natin ng konti. Oh, wala na pala akong oil. Wala na ba akong oil? Wala, naubusan na ako ng oil. Kailangan ko nang bumili ng oil. Ah, meron pala dito isang litra ng oil. Ayan, puno ng oil. Ayan. Meron tayo. So, lagyan natin ng oil ito dito. Uy.
So, ayun mga kalabs, ang ating ano, ah, ano pala, di ba napansin nyo sa mga, mga previous kung ano, ang taba ko tingnan? So, ang ginawa ko kasi, nagfasting ako ngayon, ah, <clears throat> hindi ako kumakain ng sixteen hours. So, ngayon, ten, ano, twenty na, pwede na akong kumain. Ano na nga, eh, seventeen hours nang hindi ako kumain. five, and then twelve. twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen hours na akong hindi kumain ng food <clears throat> or, or something. Inom lang ako ng tubig. So, ang ginagawa ko kasi, nagfasting ako kasi grabe talagang lumaki, lumubo na naman ako. So, ang ginagawa ko lang, hindi ako nagda-diet. Ang ginagawa ko lang talaga is kumakain ako ng breakfast. Ngayon, kakain ako ng breakfast and lunch. So, mag-brunch na ako kasi late na. So, alam niyo naman, alam niyo na anong kainin ko. Siyempre, itong pansit ang iba-brunch ko. Ayan. So, ayun, ah, pumayat talaga ako agad. Ano lang, pang isang linggo lang ito, pero one kilo and half na ang bumaba sa akin. Fasting lang yun ha, fasting lang. So, yun, mad-, mab-, madali talagang, madali ka talagang, ah, umano, pumayat pag yun ang ano, gawin mo sa ano, hindi diet, yung wag ka lang kumain ng mga at least sixteen hours or, or twelve hours, okay nga din yun. Okay nga na nga din yun. So, ayun, tawag nitong, maano na din yun pag sixteen hours. Okay na din yung hindi ka aano ng sixteen hours. Ayan. So, ito naman yung ating pansit. Ayan. So, gugupitin ko ito dahil masyado siyang mahahaba. Ayan. So, ayan. Yung ating tanghon. So, magbabami tayo ngayon. May meron akong pansit na kanton at saka itong ano, itong pansit na ito. So, gugupitin natin kasi masyado siyang mahaba. Ayan. Mm. Ayan. Ngayon, lalagyan natin ng tubig ang ating ano, ang ating gulay at lagyan natin ng tuyo at baba, ilagay natin dyan. Ayan. So, yun lang mga kalabs, ah, mag-ano, anuhin natin, ayan, oh, ang dami kong, ang dami talaga yung gulay ng ating niluluto. Ayan. Ayan. So, i-continue ko to mamaya. So, ayan na. <laughs> Ayan na yung pansit natin. Ayan. Oh, di ba? Maano na yung pansit natin. Ang ganda tingnan. Ayan. At ah, pag naluto na ito ay ang sarap nito. So, ipa-dry lang natin yung tubig and then luto na siya, di ba? So, <clears throat> ayan.
Magda-dry din yung tubig niyan pag ano. Kasi hindi pa siya gaanong ano. Ayan, oh. Ay, ang sarap nito. Pwede na tayong magbinta ng pansit. Oh, di ba? At saka ang dami talaga niyang sahog. Yan. So, <clears throat> yan oh. Dami talaga niyang sahog. Maganda talaga magpansit pag maraming sahog. Ayan. So, hintayin lang natin itong mag-dry at luto na siya. Sana ay yung ano din, lasa din ay masarap. O, ayan. So, kain na po tayo. Ayan. Super yummy, yummy yan. Mm. Ay, ang sarap ng ating pansit. Yan. <clears throat> So, ayan mga kalabs, ready na. Yan. Oh, ayan. Kakain na ako. So, hello, hello, hello. Galing, dito na tayo sa bahay. Galing ako doon sa tindahan, pero hindi na ako naka-vlog doon dahil um, nag-TikTok ako at saka nag-ano, nag, nag-reels. <laughs> So, ayan. Naka-jackpot na naman tayo. Oh, ayan. Salad. Ano ito? Bali tatlong pack. Pero binigay ko sa anak ko yung isa. Ayan. Tapos, mayroong celery. Celery. At celery. Ayan. <clears throat> May papaya. May kamote. Yan. Kamote pa rin. Mayroong orange na atsal. Walang ka, walang ka, walang ka defect-defect yan siya ha. Walang ka defect-defect pero, yan. Tapos, mayroon uling kamote. I-ano ko to, gawin ko tong fries. Tapos, mayroon tayong papaya. Yan, papaya ulit. Mayroon tayong mga mushrooms. Ayan, mushrooms. Yan. Mushrooms. Ipa-fry lang natin itong mushrooms na ito. Then, meron tayong <clears throat> yung ibang mga apple binigay ko na sa anak ko. Dalawang salad at mga apple binigay ko na. Meron pa palang natitira. So, meron siyang kunting defect pero makakain mo pa siya. Then, another salad. Ayan. <clears throat> Walang ano siya. Okay pa siya. And then, may mga sili.
So, ang binayad ko lang nito is eight euro. Kumpa, kumbaga, ito, mga three, uh, three twenty, dalawang tag three twenty, tapos ito siguro mga one euro, so lagay na natin uh, seven euro itong ano lang ha. Tapos yung kapataya ang pinakamahal. So, ito siguro mga worth of mga twenty-two euro. Ang binayad ko lang is eight euro. Kasama na yung binigay ko sa anak ko. So, sobrang dami at sobrang mura siya na bibilhin. So, swertihan lang tag- talaga pag pumunta ka ng shop na mayroong offer doon. So, grab agad tayo, di ba? So, maraming maraming salamat pala sa ating pagpanood at ingat kayo palagi. God bless. At shout out nga pala kay Maria Sales, Lord, Lo, kay Lourdes Galela, kay Melba Mendez, kay Chiri Solis, kay uh, sino pa ba to? Uh, Susan Abayo, <laughs> yan. Shout out, shout out sa inyo. Sige, ingat kayo palagi. God bless. Bye.
The next day.